Yes, good morning mga tol. So ngayon mga tol, ay ituturo ko sa inyo kung paano nyo malalaman ang inyong precinct number or yung presinto o yung tinatawag na room ng inyong pagbobotohan kung saan kayo boboto. So bali mga tol, pumunta lang tayo ng Facebook. Yan. Dito sa Facebook mga tol, search natin yung Comelec. Comelec. Tapos, click natin yung Comelec. Yan. Ito yung bagong post ng Comelec kanina. Yan. Click nyo po itong photo na ito. Tapos, isave po ninyo to. Dito mga tol, malalaman nyo na kung kayo ay, kung saan parte kayo boboto, kung hagip pa kayo ng SK or hindi na. Makikita din po ninyo dito mga tol. So yan, na-save na natin. Punta na tayo ng gallery natin. Kanina mga tol, nag-try na ako kanina nito. So ayan. Ito na siya. Nakasave na yan sa ating gallery. So hanapin lang natin sa ating mobile phone ay yung scan QR code. Ayan. Tapos i-click nyo yung photo. Tapos hanapin nyo lang yung isinave nyo kanina. So ayan mga tol. Click lang natin yung done. Ayan, nag-i-scan na. Tapos i-open natin yung link. Continue lang natin to. Yan, tapos magpi-fill up tayo dito ng pangalan natin. Lagay natin unang pangalan, Gilbert. Middle name. Yan, nag-fill up na po kanina kaya nakalagay na. Yan. Tapos yung birthday natin. Hanapin lang natin yung birthday natin. So, ayan. Tapos dito yung province, kami ay Batangas. Yan. Done. City Municipality, San Juan.
Done. I'm not a robot. Yan. Okay. Select all images with crosswalks. Sagutan lang natin to na ma-verify ni Facebook na hindi tayo robot. Yan. Tapos na tayong lahat. Pwede nyo balikan kung kayo may pagkakamali. Tapos, i-search na natin. Proceed natin kung wala na tayong pagkakamali. So, ayan. Makikita natin dito. Ayan. Andito po yung precinct number natin, 0147A, Laiya Elementary School. Nandito yung nakalagay na Barangay Election Active. Tapos, Sangguniang Kabataan Election. Deactivated po ako dahil overage na po ako doon. You cannot vote this coming October 30, 2023 election. Your record has been deactivated due to overage. Yan, makikita nyo po yung lahat dito, mga tol. So, ayan, ano pang hinihintay nyo? Hindi nyo na kailangan maghanap pa pagdating nyo doon sa school na inyong pagbobotohan. Dito pa lang ay malalaman na natin. Madali na po ang paghahanap natin pagdating doon. Maraming salamat sa inyo mga tol. Sana po ay may natutunan kayo. Please share po this video. Thank you!